Natin, no? Tapos ganyan.
Kana akong bala.
Tapos ganyan guys. Pag ano, ganyan. What's up guys? Kumusta kayo? At magandang buhay sa mga buhay pa dyan. Support to this video guys. So ngayon, ano, magti-training tayo guys. Ito yung ano, actually guys, ito yung canyon natin na ginagamit pa natin sa ano guys. Ginagamit pa natin sa paglusob natin sa Marawi noon. Kaya ngayon, ano, pagpraktisa natin kasi lulusobin natin ulit guys. So ito, so ito ah. Actually guys, naka, naka-gloves tayo para ano, para paghawak na ating bala at saka itong canyon, hindi ba init kasi umiinit ito eh. Kaya ano, ganyan lang oh. Tapos ganyan. Oh. Ganyan mo lang guys. Oh. Tapos ano, i isa-sight mo sa ano, sa kalaban. Tapos ganyan. Tapos adjust dito guys. Oh, ganyan oh, adjust. Oh. Ganyan lang. Adjusting guys. Tapos ano, paglagay natin ng bala, tapos ganyan guys. Oh. Tapos ganyan. Napakalaki ng ating bala guys. Ito yung bala natin oh. Tapos ganyan.
Kana akong bala.
Tapos ganyan guys. Pag ano, ganyan. Tapos ano, ulit. Ganyan, ganyan, ganyan oh. Isa-sight mo. Ayan guys, tapos ilapit natin. Ilapit natin guys para ano, para makikita talaga yung kalaban. Tapos ganyan oh. Ikutin natin yung ano, para yung ano natin, yung kanyo natin iikutin guys. Ganyan. Oh, ganyan. Tapos ganun lang ha. Ganun yung tinuturo ko. Sundin niyo yung tinuturo ko guys. Ganyan oh, ganyan. Tapos ano, paglagay ng bala, tapos ganyan ha. Paglagay ng bala, ganyan. Ganyan ha, paglagay ng bala. Tapos ano, tapos dapa. Tapos takip sa tenga. So, sa mga gusto magpa-challenge kay Mister G guys, just comment down below para yan yung susunod na challenge ko. At syempre, huwag niyo munang kalimutan mag-like, share, and subscribe. So, salamat.